Sa pagtutulungan po ng
Merry Christmas and a Happy New Year to your family, Coliseo. Ayan, di ba walang silbi sa lipunan? Tama ba? Ana Marie Eugenio, Mary Joy Bugalmal, Pedrita Bugalmal. Sa Pasko ay ngayong hapon. Ipinapakilala ko po sa inyo, syempre mula sa Aksyon Dapat Party List, si Mr. Roberto Ador.
Maraming salamat po, ma'am. Sa lahat po ng mga persons with disabilities na andito ngayon, magandang hapon po. Nakikiisa po ang Aksyon Dapat sa inyo sa pagdadaos ng Christmas party na ito na nakikita po namin ang mga iba-ibang subsektor ng sektor ng persons with disabilities. Kami po sa Aksyon Dapat ay isang party list organization. Layunin makatulong at mabigyang pansin ang mga sektor na nasa mababa ang kalagayan sa lipunan, kagaya po ng persons with disabilities. Nakita din namin na ang iba pang mga nakapalibot na mga issue, kagaya po ng kalusugan, trabaho, negosyo, edukasyon, klima, o kaya environment. Ito po ang nakapaloob sa aming plataforma na nakita namin mahalaga na magkaroon ng boses sa Kongreso. Si Caromel po ang kaugnay namin na matalik sa ngayon dahil nakita po namin yung pagkakaroon ng pagkakaisa dun sa mga mithiin at layunin para sa mga persons with disabilities.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ang hawak namin yung Aksyon Dapat Party List. Ang mga pinaglalaban namin dyan, sa sisimplihan ko na lang, ay siyempre narinig nyo na parati ang honest governance, opportunity for all, peace, prosperity, and productivity, and siyempre huwag kakalimutan yung environment and education. Sa akin, ang pinaka-importante yung equal opportunity. Kasi yung mga nangangailangan ng equal opportunity, yung mga may kakulangan, di ba? PWD, tayo, ako, hindi lang halata. Mukha lang ako healthy, pero PWD tayo. Dapat mabigyan ng mga oportunidad sila lahat na makapagtrabaho ng mabuti, makapagbigay ng tulong sa bahay, lahat tayo mabigyan ng pagkakataon, dumali ang buhay para maging productive sa society. Merry Christmas sa atin lahat.
Advance ko lang. Okay, maganda-magandang hapon po sa ating mga kababayan may kapansanan dito sa Barangay Santa Ana. Kayo po ang mahalaga. Kaya po, siyempre maraming maraming salamat sa lahat. At siyempre po, yung ating panauhin ngayon, nominee rin ng Aksyon Dapat Party List na kasama natin ngayon. Maski po sila ay talagang sinadya po na makarating rito para maipaabot yung kanilang mataos-pusong pagtulong at yung sinasabi nga po natin na pag-alaala sa ating mga may kapansanan. Hindi pa po sila naluluklok. Marami na po na kaming nagawa na nakipag-usap sa mga bus operators ng Pilipinas para yung accessibility law ng persons with disability ay ma-implement sa buong Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyong pagtulong at pagsuporta. Mabuhay ang Barangay Santa Ana!
Yehey!